Tanda na.
<laughs> May rayuma na po.
<laughs> May rayuma. Sige, kunin niyo yung braces niyo yan. Ano sa tingin niyo? Nadulas ba kayo?
Hindi po, ano lang, yung parang buto sa buto na siya. Kaya pag medyo matagal na ako nakaano, masakit na siya.
Nakatayo, nanggigigil na masakit na, nagigil na.
Meron ako ditong ah, share nerve sheath tumor. Kaya medyo masakit siya. Kaya kaiba yung
Eh, pag may tumor, eh, huwag natin pakialaman. Kasi nag-ano yun eh, nagagalit yan.
hindi naman po. Sabi ko baka maano yun, masakit.
Dito na lang sa tuhod.
Mm.
Sige, higa kayo dyan. Higa po kayo.
Kaya ko ba humiga?
Pwede ba siya?
Hindi naman natin pakikialaman yung ano, yung opera eh. Bagong opera si Mami. So, ito yung tuhod.
Nagtatanong siya.
Dito tayo sa tuhod magpupa. Mag ano. Hindi mako-compensate kasi malayo ito. Maliban na lang kung hahatakin mo to rito. Kaya rin, kaya rin nilalagyan ng, kaya rin, kaya rin nagkakaroon tayo ng guide doon kung may magdidiin para hindi makompensate yung mga ibang nerve na nakakonekta sa sa internal doon sa ano, sa mga nerve na nakakonect sa ano, tawag doon sa mga uh, ovaries, mga ano, mga parts dyan.
Sorry, sorry. Grabe.
Pina-x-ray nyo ba to, mami? May mga x-ray pa ba kayo?
Hindi pa po.
Wala.
M R I lang po dun sa aking ano.
M R I? Ano po yung lumabas?
Opo, yung, yung baba pong ano.
Ay, ito, may M R I.
Ayan po ang M R I. Pero hindi ko pa po yan napa-x-ray.
Kailan nyo pina-M R I ito?
Feb eighteen, twenty.
Ano nakalagay sa kanya? Tumor? Tumor ano?
Nerve sheath tumor. Parang doon siya, yung bukol niya, doon siya sa may nerve. Kaya po siya hindi siya basta-basta pwedeng alisin.
Mm, kasi pagka inano sa nerve, siyempre mag-explode yung ano nun.
Baka daw po hindi makalakad. Kaya hindi siya, hindi po talaga.
Malungpo kayo, kaya hindi pinakialaman. Huwag natin pakialaman. Ito sa tuhod. Pag merong baradong nerve, siyempre maaapektuhan yung mga ano nun, nakapalibot.
Mm.
Naka, sumasakit ba yung mga ganito nyo? Yan, mga ganyan.
Pag ano, pag maghapon na akong pagod, masakit na siya. Hanggang sa talampakan na.
Kasi kung nakabara talaga ron, yung blood circulation, mai, maano niya, maapektuhan niya.
Kasi po yung joints ko dyan, parang wala na siyang oil. Parang buto sa buto na siyang nagtatama.
Ang ibig sabihin po nun, pag wala ng ano, yung meniscus, meniscus tibial plateau natin, yung po yung napupudpud eh. Mas manauna napupudpud.
Mm, parang ganun.
Sa tibial bed. Ganito po itsura ng tuhod. Pag titignan mo, Roy, pakiko nga yan, Ron.
Parang buto sa buto na siya. Kaya masakit na.
Dapat po yan may allowance. Ito po yung mga x-ray na ano, sample ng tuhod. Yan. Ang sample po ng x-ray natin ng tuhod, ganito.
Pag buto sa buto nang nagtama, siyempre mangingilo na yan pag nakatayo kayo, magkikreate ng irritation yan.
Mhm. Kaya po 'pag bumababa ako ng hagdan, pakinig mo na nag-aano siya talaga, may sound na.
May sounds na.
'Pag kinikilo ko.
Okay. Eto, mawawala lang yung pain nito, pero hindi ko na kayang ibalik. Diyos na lang makakapagbalik ng meniscus na, na napudpud. Pero tignan mo. Sa hagdan, nahirapan kayo? Kaya, tignan natin, pacheck ko sa hagdan. After na ano.
Yung nanay ko ganyan din eh, yung nanay namin. Na ilang beses na hindi maintindihan kung tinuturukan o inaalis ng tubig o nilalagyan ng oil.
Ilang beses nang naturukan pero masakit na pa rin.
Marami po akong ano dyan na may mga pasyente rin dito na nang, nanggaling na sa ganun. Walang nangyayari.
Wala talaga.
Sila mismo nagsasabi.
Wala talaga.
Wa, nakailang salpak na.
Mga makakaramdam ng
Collagen, yung steroids.
Mhm.
Ganun pa rin.
mga isang buwan lang siguro nakakaramdam ng alwan, tapos wala na.
Ano?
Ang mahal-mahal pa naman.
Mas maganda kasi literal lang. Walang na-add, walang nababawas. Literal na adjustment. Kung sumakit man, di, adjust lang ulit. Kasi pag marami nang na-add na substance, haharang na yun.
Iba na.
Hindi nga namin maintindihan, sabi nila, aalisan daw ng tubig. Yung iba naman, naglalagay daw ng oil.
Eh, kayo na pong magdidesisyon yun bilang kayong na nag, nagpupunta rin siya ron sa ano, kayo nagdadala. Dito kasi walang, mababago lang yung posisyon. Pero hindi maano, wala, wala, wala siyang mababawas yan o walang madadagdag.
Hmm, lalagotok. <chuckles>
Yun pa rin yung parts. Kailangan lang kasi niyan, mausog yung ano, kasi meron tayong tinatawag na A C L at P C L sa gitna. Yun yung naiipit na masakit. Kaya pag naghahagdan kayo, pag pinersa nyo ganun, kailangan nyo munang kumapit ng pakatodo para makasampa kayo.
Ganun lang sa inyo.
Oo, yun ang sa inyo, diyan siya umakyat.
Kasi maiipit yun eh, sa gitna.
Mhm.
Yun yung masakit kasi manipis lang yung ligaments nila, laling A C L. Yan yung madala, pag yung nakakarinig kayo nung nagbabasketball na A C L, yun yung kadalasang napuputol.
Yung ba mga seventy-eight years old, pwede pang i-adjust yung gano'n?
seventy-eight years old, titignan po natin yung ano nun, very brittle na po yung ano, baka wala na rin pong chance. Mamassage na lang natin. Titignan natin yung ano, yung x-ray niya, baka sagad na sagad na rin.
Ubos na ubos na yung ano niya.
Oo, relax lang. Huwag yung tigasan, mami. Yan. Mm. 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 Bawal kasing hatakin to eh. Mm. Okay. Titignan natin ngayon kung nagbago. Lakad kayo sa hagdan. Inaalog-alog lang naman yan para yung ano, lumihis yung ligaments no sa gitna. Dalawa yon, A C L tsaka P C L.
Pa-picture daw si tatay para sa ebidensya nagpagamot. <laughs> Ebidensya.
Ebidensya sa opisina.
<chuckles>
Kilala. Baka kilala ako sa opisina niyo.
Followers, ah, followers mo kami sa Milano, ha?
O mami, check natin. Sa hagdan, tignan natin. O dito, lakad kayo. Subukan nyo. Sige, anong mas maluwan? Ha? Ano?
Parang nawala yung aking Nawala.
Parang nawala yung sakit. <laughs> Oo.
Nawala?
Ayan kasi, normal lang yan. Kung sumakit man, di, literal lang din adjustment.
Ano?
Walang madudurog, walang maano.
Paking, pakinggan niyo yung aking tuhod.
Hmm.
Rinig niyo.
Hmm. Normal yun sa mga, ano, umiidad.
Sa matanda. Oo nga eh. Tanggap ko naman. <laughs>
Pero yun nga, pag na, pag na, walang add, walang bawas. O di pag ano, adjust natin ulit kung talagang madudu... Sana wag naman kayo madulas. Kasi minsan,